Ito daw ang handa namin for advance ni Ate Nida at saka si ako. Yan, cake ni Ate Nida. Pancake ni Mami. Salad ni Ate Nida. For the guest, we have Arlene.
Ang yaka ko na.
Ano wish mo sa aming dalawa ni Ate Nida?
Wala akong wish. Sarili ko nga, wala akong wish. Sa inyo pa.
Ano ba yan?
May birthday ka ba?
Ikaw na. Wish mo sa amin ni Ate Nida.
Makauwi na tayo lahat.
Pauwi na? Di ka pa
Ikaw! Ang tagal-tagal na naman!
I wish na kayo ay ano ba?
Good.
Kami ang birthday celebrant ni Ate Nida. Ate Nida, wish mo para sa akin, dali.
Ang wish ko sa'yo.
Umayos ka!
لا توبن هذا.
هذا عيش كله خلاص ولا في بايت؟
لا خلاص كله أكلنا، أنا ماما شلت تبي يعني مروبيان ريس.
لا في جديد عشان احنا يدق تليفون لجنة يجي ياخذ. ولا كله خلاص؟
جديد ماكو.
كله خلاص.
إيه. أنا بس شلتي حق ماما. لا تبي يعني معون كله خلاص، غسلتي كله خلاص.
لا مو معقول، أنا أبي اكل عشان هذا لجنة، هذا ناس يبي اكل احنا يعطي. ما في؟
ماكو.
Nakatingin sa
Sige na, Ate Nida. Ano ba?
Ang wish ko sa'yo, sana gaganda ka pa.
Siyempre.
At palagi kang bungis-ngis.
لا توبن هالجيك هذا بعدين وسط.
Si Ate Nida ba?
Hindi, ang sabi ko sa'yo, huwag kang magbago. Palagi kang magbait.
<laughs> Mabait daw ako.
Saka walang plastikan.
Plastic daw ako.
Ano ba? Wala. Baling plastic. Basta
Kasi pangit yung,
Ay,
Ayoko ng plastic, Tupperware.
Pangit yung plastic kasi. Pag
Kasi
Ah, sige.
nadurog-durog, plastic pa rin.
Ako, Ate Nida, ang wish ko din sa'yo. Huwag ka magbabago, Ate Nida. <laughs> Ate Nida, uwi na nga ako eh.
Na yan? Ang aga man?
Bakit?
Ang aga man?
Ikaw, Mami, ano wish mo sa anak mo?
Wala pa. Secret.
Yan si Mami ko.
Nete Jo.
Mami, ano wish mo sa amin, Ate Nida?
Talaga?
Advance lang.
Oo nga, ay birthday. Sana mayagan kayo, tita.
Sana nga, labas kami.
May posing pa yung mami mo dyan, no?
Ay, wala.
Mo pa.
Ah, sige na. Kain na na.
Kuya mo, gupitan mo na ako, mahaba buhok ko.
Tama na muna yun, te. Lagi na lang gupitan.
Sa sunod linggo na.
Ay, ano,
Sa sunod linggo na.
Paglabas na lang.
Ano ba yan? Di ka lang magpakalbo.
Ayan, kain na, kain na, kain na, kain.